Buhay!
Huli tayo guys. Huli. Payagot na naman siguro to guys. Ay hindi.
Palagot.
Ay hindi.
Palagot.
Hindi. Oh, nasabit lang sa mata guys.
Ay!
Sabit lang. Yes.
Sabi tamata guys, may isda ulit guys.
Yes. <laughs>
Ayun ulit guys. Ayun yung isda guys.
Maguman. Ito guys, isda guys. So.
May isda guys! Dami na tayo huli. <laughs> Bilang pagalit pa.
Meron pa.
Dami ilaki oh.
Laki huli guys natin guys.
Ang laki aking huli guys oh.
Anong akin? May huli kay?
La. Oh, oh.
Anak, mata, mat, mat, <laughs> magtalon niya sa ano, sa dagat ay.
Ila, wala tayo pa ulam.
Oo.
Tulog pa
Huli toy.
Pain. Wala ko eros pa ini.
Sabit na naman yan sa toy. Oo.
Ako nagsabi, tapos nawala, nawala bigla. Isda, gabi ko isda ko pala ko gali.
Inili yung isda sa ano.
Oy, palak. Ugas, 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 ugas. Jangan pa ugas, ugas.
Diyan lang nak, huwag sipain. Diyan lang, huwag daw sipain ng ano.
May pato.
Masabit yan toy.
Iba sa baba. Mani. Oh, utot pa. Utot pa yung isda.
Ay, kala ko ikaw nagutot.
Sini utot. Iboy pa to ay. Sini, sini, sini. Bilak mo, bilak mo, bilak mo.
Sidong trai ay.
Ha?
Tai sidong sa laot ay.
Sa lahat? Dito sa tae. Buta iti dung ay daho. Apak din yun ay. Kita magtidong bay. Sa baba ron. Parang may isda na.
Wala pa.
Uy, uy, payak. Gago. Ay, tinuba ba? Siro nagwet paon.
Titik pa.
Hmm.
Titik pa. Titik pa akin. Ay. Hindi naman dawi pa.
Hindi nga.
Dapat laki dawi mo.
Malaki uli ko. Oh.
Saan?
Yan kanina.
Ito?
Oo. Oh.
Ti. Dami na?
Gumon yung ano na ilo natin anak.
Uy, gagong isda. Ti, yung patagot ka na daw ah. Yun ay. Bubong. Titin. Halepel.
Isda.
Amara.
Mm.
Halbal.
Gumon na natin.
Amata. Amula. Ay, ay, ay!
Umula, umata.
Bilat kita.
Umula, tumata.
Doon na anak ilagay.
Bilat na mata.
Matap mo yan anak.
Bilat ng mata. Bilat ng budo.
Shh. Ano yan?
Yung budo.
Eh, gantay.
Bilat.
Bawal ran. Balbawal talaga.
Laki yan?
Oh, balbawal talaga to.
Sige yan.
Oh.
Payagot. <laughs>
Bawalay. Wala yawa, payagot ng gali.
Ah.
Kay gali ganit ganit. Ron. Pero war pain. Tay pain tay.
Oh.
Salang.
Kuhain mo pa ko.
Kasi kasi trip ka.
Oh. Ah, dead. Hello. Eh.
Pero
Dead.
Huli sa'yo, Drake.
wala nang pa.
Wala siguro kanina pa rin.
Dawi. Si Papa, may dawi na tayo pa?
Wala na eh. Hindi na nagka eh.
Di, may ba dito ay? Ito. Yan. Ito. Maliit lang.
Huli.
Ito. Oh. Ah.
Hmm. Ay.
Antok na ako talo ay.
Ay.
Taga-init.
Nadawi pa nga kita ay pangsura.
Oh, huli pa nga. Inom ka tubig. No, doon.
Saan?
Suna.
Wow, ma ilagay mo anak, maka mabutas yung ano natin ah. Kaabot tayo lunod. Ilagay mo lang dyan.
Butasin ko to.
Ay, lunod tayo. Hindi ka pa marunong maglangoy.
Butasin ko to.
Uh, inom ka tubig.
Po.
Ah. Drake, paabot nga ng tubig, Drake. Diyan sa ilalim.
Dek ako, dek. Ano naman ako, dek? Ikot kita. Dek, ano dek? Dili mo, dek.
Ano ba dyan?
Ididek mo na.
Toy, paabot, toy. Hmm, kunin mo anak.
Sige, tama, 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 mahulog ran.
Um, bah, buksan ko.
Mama, hulog to. Mama, mahulog yan.
Isda.
Ragyan ba? Dumihan mo na.
Anggay, doy, anggay. Anggay, anggay muna, anggay. Anggay muna, anggay, anggay, anggay.
Tama yan. Isa pa. Oh, matapon ng tubig, oh. Balingag. Balingag. Matapon yan, anak.
Pilo.
Bedala dito.
Diyan lang tayo para hindi ka na magbalik-balik.
Ti baw yung isda.
Hindi yan.
Sabi, lawat. Sabi kaya ko.
Ti mi.
Sa...
Te may ulit. Tel.
Ha?
May ulit ulit.
Nag- Sadyang ko mo mga isda.
Bus lang ang pa.
Yung aking padagot. Nga, may padagot ya. Hee. Yan naman daw pa.
Wala.
Ti busong pain. Yung dito ay. Ano? Ti.
Oh, mabutas ang ating ano ay. Malangoy kita.
Ha?
Nabutas sa ating bangka.
Butlasin ko to.
Ay, malangoy ka. Ay, di ka marunong maglangoy. Paano yan?
Ah, ito lang naman ko, Papa.
<laughs> Tulungan.
Ay, ay, maktulang.
Tulungan eh. Kaya nga, huwag mong butasin para hindi mahira. Malunod tayo.
Ti, iya, patungan ko ay. Oh, nahuhulog. Nahuhulog. Oh, laki. Oh, pati padan. Ti, bibili isa.
Nagnoy.
Ulit tayo.
Ganit.
Oh, laki, laki na na yan.
Oh, tagi na payagot.
I. Nai.
Tidak ta?
Sabi.
Oh, dawi.
Oh.
Wi, joke lang. Wala, wala pait.
Ilain mo to do. Sabit nga yan eh, para matanggal. Gi.
Oh, dangit.
Gani. Laksan mo.
Ganit.
Ay. Kaya?
Ah, yeah.
<laughs> Okay. Oh, magulo sa...
Malaway tayo pa.
Wala nga eh. Sabit nga.
Ah.
Ayan ang huli natin, no? Kunti lang.
Ko, may pangsura ron.
Wala kaya.
Tinga ako isang bumag toy.
Baka lang.
Malaki pa ito ah. Oo.
Wow.
Yate, pero may tasabit.
Wa ganit.
Ya, ya, ibigay mo kay ano. Pabigat.
Sido. Kay labas ka ron. Labas.
Sila dila ko. Diba?
Dasig ang anod.
Sino?
Pwede, ano sa daka, daan na daw sa nakakaya.
Tatig sila pahay. Dati.
Dasig anod.
Tatigdas.
Sabit nga eh.
Pa. Gi. Gi. Basta
Ay.
Gi.
Putol na naman nga.
Ha?
Putol.
Kaya bungog to, isapunin mo sa dagat. You know?
Ay, waron. Tama ah. Guys, mauwi na tayo. Wala nang kawil eh.
Tama ulit.
Wala nang pamato.
Tara, mauliran. Kasi ano ko lang ako naayusan.
Okay, ano lang ran, ayos ah. Hirap. Ano ako, batakon?
Uwi na tayo pa?
Opo. Wala na eh. Wala tayo pamato. Uy, isda.
Balik lang tayo mamaya, Toy.
Bukas.
Eh, mamaya wala tayong pain. Hirap maghanap ng pain ng araw. Bukas maano tayo.
Mamaya, gabi na. Dito.
Hmm, mamayang gabi. Okay na kami guys. Medyo lumakas-lakas na rin pati oh. Mahina ng panghuli. Oh, huwag mo iba to. Ano yun? May laman pa? Wala na. Oh.
Bukas. Ba- bukas tayo balik dito pa.
Opo. Sama ka ulit? Ha? Sama ka ulit?
Kaya manggaling kanit, may isda pa.
Ha?
Isda pa.
Abo. Abo, dami huli si...
Kaya ko lang ay, may, may pain pa ba ito?
Yan.
Inulog ko lang.
Laki. Ano, payagot?
Alam kung anong isda yan.
Payagot.
Kaya got.
Ito na.
Kaya got nga ni.
Karami. Karami katira. Payagot.
Payagot nga.
Nak, lagay mo sa timba, oh. Lagay mo sa timba.
Aroy! Panis si Bibin.
Oh, may ulam na sila. Dami na nga ulam!
Ilahin mo, Drake dyan, Drake.
Dik, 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 yan.
Sa'yo, hanap tayo ng mm, pamato bukas. Ay, ano, mamaya, doon.
Ilang kuto ay meron?
Meron.
Marami.
Mangi tayo doon.
Yung pa.
Tingga.
Ay, baris.
Balik tayo dito.
Ito, doon ka sa upuan, oh.
Hmm. Bukas pa. Sige.
Ang andar tayo.
Ah, maganda ray. <laughs>
Saan tayo pa?
Uwi na.
Wala, nagsabit pa yung bato.
Guys, uwi na kami. Wala na tayong pamato eh.
Gaandar tayo to, no?
Oh, ganda tayo.
Ang gan, ang gana, ang gan, ang gana, ang gan.
Atay.
Hey, ang kutsilyo anak.
Kaya natin ito buyet. Sa gilid nagkabit na oh.
Da.
Sa gilid nagkabit.
Ari ay ito.
Tanggalin.
Ba? Tingin pa. Yan, yan.
Tapos ihulugin ito buyet. Hulugin lang.
Oh, bibahon to daw.
Yun na. Lam na.
Oras na tayo.
Nagot.
Mm. Uwi na tayo guys. Dito ka upo na ko. Ay, wag ang kutsilyo anak. Matumba ikaw. Doon oh, ilagay mo.
Tayo guys.
Anak, ilagay mo doon ang kutsilyo.
Oh, dami na.
Upo ka dito, matulog ikaw dyan. Anak. Maandali ang paa mo. Ilagay mo dyan.
Oh, dami na tayo pag-ulam.
Uwi na tayo. Saan tayo? Magsusuko tayo?
Muli, mauwi na.
Balik lang tayo bukas.
Ayun. Ayun, oo pa tayo.
Sabay bungog tayo.
Okay guys, hanggang dito na lang. Barikis.
Dito.
I'm out. Hi muna, hi. Ay, sabi mo. Hi. Ter, hi muna. Sa vlog yan. Drake, hi muna. Sa vlog yan. Uwi na kami guys. Babawi kami bukas. <laughs> Basta. Barik.